Good morning mga katong, sa mapagpalang araw po. At ayan, nandito na naman po tayo sa Tumana kung saan eh, ang gagawin nga po namin ngayon. Ayan, maglilinis kami ng baging. Tapos ayan, uh, pagpapatuloy ni Abo at saka ni Bato yung paghukay ng mga serga. Kasama ko nga pala si Bato, si Abo, si Latak at si Porky. Bali lima po kami dito ngayon. Yan, kabilaan kayo. Turo mo kay Abo, ano? Maghukay kayo ng kamote, baging, alambre. <laughs> Porky, ayun, sa kabila ka. Hmm. Yan, yung mga baging.
May alambre pa yung porke, no? Dito ka muna sa kabila, ayan sa akin. Ayun, gamitin mo.
May alam.
Hindi, putulin mo na pagka marami na.
Oo, alam.
Hmm. Kapok na yung alambre, no? Hmm. Lutong na yung alambre. Yes, merienda po tayo. Yan, thank you sa nagdala. Sopas. Yan, oh. Ah, thank you po sa pamerienda.
Kaya John Lloyd orang.
Ayan. Merienda po, sopas.
So ayan na nga po, tapos na kami magmerienda. At syempre, babanat na muli. Pinupulot ko pa yung mga alambre dito mga katongs. Hindi pala natanggal pa yung mga alambre sa uh, ibabaw. Pero sila lata kaya nag nagkuha na, nagbubunton ng mga pinagbagingan para mamaya sisigan namin. Ay, si Abot si Bato naghahak, naghuhukay. Ayan yung ginawa kasi Sergio. Napakatrabaho na ito. Yung eh, hinukay ng hanggang tuhod tapos ibabaon daw na ganyan sa ilalim. Kaya sabi ko, matrabaho pa yan. Tapos hindi naman matibay. Pagka kinalawang na yung alambre, mapuputol na yan. Iba yung nakatusok lang sa kawayan. Ta, ah, nakatusok yung kawayan tapos nakatali yung nakatali yung alambre para hindi ma para hindi makalawang yung ano. Saan ba na tayo? Saan na tayo? Huminto. Sa kabila tayo. Ayan o. Kaso putol na. Putol. Ayan o. Tapos na nga pong hakutin lahat yung baging. At yan, sisigan na natin.
Wala ko mahiyain na eh.
Ayan, sinigan na rin namin yung sa kabila. Oy! Ba, ay Mika, palibag mo nga to. Eh, init. Yo mga katongs, tanghali na nga po at ayan, kumakain na po sila ng tanghalian. Sa ulam, tinolang manok. Thank you po sa nagpakain. Tapos na po kami ni Latak. Ito, talagang nahuli lang kumain po yan. So pagtatanggal na lang po ng kuha ng serga. Unahin nyo na itong gilid, ano? Na, nang makakuha ko na, malinis ko na. Tapos yung dalawa, pupulutin lahat ng kahoy na maliliit na yun. Yung mga iniwan na tulos, ano. Ah. Tsaka yung nasa dulo, yung mahaba. Na. Doon nyo na lang lagay sa dulo, sa may gilid. Igilid nyo doon, sa may bakod doon. Na. Yung mga kawayan na mahaba, ano. Ilang piraso lang naman yun. Tsaka gapok na yun. Para bukas pag nilusong yung roto, eh, yung stable, eh, malinis lahat. Wala nang abala. Yun o.
Ay, na talagang kumain ni four K. Na.
Hmm.
Nilagay mo din pati hapunan na, no? Ha?
Tanghalian na.
Tanghalian lang yan.
Hmm.
May hapunan pa.
Mamaya.
Tayo yung aso. Bigyan mo sa aso yan. So ayan. At maya maya eh sasabak na po uli.
Mamaya alas dos.
Tapos nang kumain. So yun mga katongs, tapos na akong kumain. At ayan, sabak na uli. Bali yan mga katong, sa yung gilid nito, yung may serga, ayan, yung hinuhukay po nila uh, bato. Ang pinapagawa ko na lang, hukayin na lang po nila ng isang dangkal. Hmm? Ayan, bulok na yan. Hukayin po ng isang dangkal. Tsaka kung puputulin, puputulin na lang. Hindi, sige pa. Para maano. Aba, tignan mo yung napagputulan dyan, baka matapakan. Ito. Hanapin mo yung mga napuputol ha. Tulad nito, naputol na mga katong. Ang gagawin ko, puputulin ko sa ilalim. Tsaka ako na lang babuluktutin yung pinagputulan para mabilis. Eh, magtatagal. Tulad nun na hindi pa nila nayari yung gitna ron. Tagal kasing hinuhukay, matigas yung lupa. Tapos ano pa, napakalalim. Galing nga nang gumawa nito. <laughs> Ayan, binabaluktot ko na lang. Total, mabubulok naman na din po yan. So yun, ganun na lang ang gagawin natin dyan. Ang mayari, obligadong mayari ngayon yan dahil bukas eh, aanuhin na po yan. Ah, stable. Ayan, pinuputol ko na lang. Kaya binabaluktot.
Ito magagamit naman to. Pang serga uli. Kaya lang gagawin natin serga. Hindi ganyan. <laughs> Hindi kamukha ng ganyan. Napakatrabaho po niyan. Gawin nyo eh. Huhukayin nyo. Tapos ibabaon yung kahoy, pahalang. Yun daw ho kasi pinagawa nung umupa dyan. Ayun po, mga pinagbasyuhan ng mga gamot to. Diyan lang tinambak. Aakutin pa rin namin yan. Makakalkal ng ano yan, ng roto. Ayun o. May gulong pa.
So yun mga katong, sa ayan na nga po yung stable. Nilusungan na nga po ng stable ngayong tanghali. At ayan, kaya ngayon ay nag-aapura kami dahil abutan kami dito sa gitna. So hinuhukay pa po nila Bato at saka nila ni Abo yung serga. Ayan. Tapos si Latak at saka si Porky namumulot ng mga pinagbasyuhan ng mga bote ng gamot doon sa gilid-gilid. Ayan. Ay, stable na nga po. Nagulat ako lumulusong. <laughs> Sabi ko, kala ko bukas. Eh, may gagawin daw ho siya bukas eh, kaya uh, babawasan na daw niya. So okay lang naman na siguro hindi naman kami mahahabol niyan maagad. So ayan, nandito na nga po. Asan na yung alambre? Naghuhukay sila ba to? Hindi, puputulin ko na lang. Kong, abutan tayo niyan. Ha? <laughs> Yung dalawa, abutan tayo dito. Okay mo, andito kami kahoy.
So ayan po, at nandito na sila sa dulo, sakto. Mayayari yung roto, yari din sila. <laughs> So yun na lang, tinatanggal na lang yung isang diretso dito na serga ng alambre. Tapos ayan si Dingdong at si Porky, ay si Latak si Porky. May nagtambak dito ng one, ewan ko, nakasako, napakabaho. Ayun oh. Dumi ata ng ano, ng anong ano yan? Dumi ng pugo. Ayan oh. Nilagay dito sa dulo. So pina-adjust ko sa nila sa sa gilid para maroto yung daan. Yan. So yun mga katongs, tapos ng stable. Pero ano lang, isang daan pa lang po yan ano. Bali bukas ulitin uli yan. Pa paayon naman. Kanina pa halang ang ginawa. Tapos bukas uh, aayon naman, pahaba. Kaya magiging maganda, magiging, uh, maganda magiging lupa na yan bukas. So ngayon parang inano lang yan, binulabog. Yan.
So ayan, at alas kwatro katorse na nga po. Bali uwi kami ngayon maaga dahil may laro yung mga bata eh. So bukas na lang kami magsisimula dito sa kabilang balag. Kapraso lang naman to, saglit lang. Baka isang, isang araw lang po to, kahit na tatlong tao lang. So ayan mga katongs, ang ganda ng naging lupa oh. So uwi na po kami at bukas naman. Yan. Bukas balik tayo uli dito. Pasisid pala dun sa sulok yung lupa. Yan, mababa dun sa sulok. So ayan, nakagayak na pala yung mga bata.